Para with, uh, with feeling, para ako nasa entablado.
Binanggit niya, Ate Linda.
Bong Revilla, nag-start sa public service nineteen ninety-five. Naging vice-gobernador, naging gobernador ng lalawigan ng Cavite, naging V R B chairman. Vice Governor, para matandaan lang natin ulit, para makilala nyo kung ganong kalalim ang pinagdaanan ni Bong Revilla bilang uh, hindi lang sa legislative, but maging sa executive. Sa Vice Governor, nung ako'y naging Vice Gobernador, legislative work, but uh, binigyan ako ng task na uh, labanan ang pinagbabawal na droga sa lalawigan ng Cavite. Uh, na-recognize dahil uh, at that time, nakahuli tayo ng biggest catch sa lalawigan ng Cavite na one billion worth of shabu at that time. That is the biggest catch ng uh, shabu uh, laboratory sa Tagaytay at tapos follow up pa sa Parañaque. Because of that accomplishment, na-recognize tayo sa international, no? Itong I N O A, International Narcotic Enforcement Agency sa Albany, New York. At ako'y pinarangalan bilang, bilang isang uh, Medal of Valor awardee. Binigyan pa rin ako ng International Award of Honor. At dahil dyan, sa galing natin dyan, yung pakikipaglaban, yung mga pulis na ginamit natin, ang ginawa ko noon, reward system eh, to solve the drug problem. Ganun talaga. Ah, para pagka nagkamali, itong mga involved sa droga, kulong. Pagka talagang, ano talaga, eh, pulis na talaga kung lumalaban man sila. No? But the point is, napatahimik natin ang Cavite. Tapos naging gobernador ako, ang Cavite, from murder capital of the Philippines, nagawa nating one of the most peaceful provinces in the country. Yan ang isang maipagmamalaki ko, kaya ako rin naparangalan sa Malacanang bilang outstanding governor at that time when it comes to peace and order. Kaya lalong umasenso ang lalawigan ng Cavite. Tapos naging V R B chairman ako. V R B chairman, ito yung Videogram Regulatory Board. No? Hinawakan natin yan. Na-recognize tayo ng Motion Pictures Association of America dahil sa pagsugpo. Yung problema ko, one hundred percent ang problema sa piracy. Kung naalala nyo pa yan, D V D, V C D, <laughs>
Mm. Betamax. <laughs>
Wala na.
Betamax.
Wala na nung Betamax.
Yan. Wala na yata ang Betamax yun.
Wala na.
Yung ano, meron pa ba nun? Meron pa?
Wala na.
Wala na nun.
V- V C D.
Oo, D V D, V C So, y- y- yun, yun. Kumbaga, nagpasalamat sila sa atin dahil naibaba natin yung problema from one hundred percent na naglipa na sa lansangan, na-reduce natin up to five percent. ninety-five percent reduction sa market. Talagang huli dito, huli doon, tapos yan. Nakilala tayo, kaya tayo ipinush na tumakbo bilang senador ng Republika. Naging senador ako. Senador hinalal bilang number two senator. Lumabas ako dahil sa suporta ng mamamayang Pilipino, ng aking mga tagahanga na, na palaging nakaagapay sa akin, sumusuporta sa akin. Tapos noong two thousand, uh, two thousand four na yan, two thousand ulit, ten.
Ten, ten, two thousand ten.
Number one senator na. Okay? Highest votes garnered ng isang, uh, public officials na tumatakbo. Yun yung pinakamataas na nakuha ng boto at that time sa lahat ng mga elect, elected officials. So, yun nga, number one senator tayo, doon na tayo nagka, nagka-leche-leche. <laughs> Pero, ganun pa man, at least lumabas ang katotohanan. Nalinis yung pangalan ko, absuelto ako sa lahat ng kaso sinampa nila sa akin. Nakabalik tayo ng twenty nineteen. Pero yung, yung buhay ko noon, di ba? Kaya kinukwento ko na sa inyo para bahala na kayo kung saan kayo pipick up. Para dahil kayo mismo ang nakakakilala sa akin eh. Kung totoo ba ang sinasabi ko o hindi. So, nung dumating yun sa buhay ko, grabe, nung, in fact, nung nandun tayo sa Crame, di ba? Palagi natin pagka, ano, na, luluha-luha pa ako. But, yung nandun ka, nung nandun ako, parang nandun ka sa loob ng tunnel na wala ka na makita liwanag, akala mo katapusan na ng mundo mo. But no. Dasal ko, Lord, kayo na po ang bahala sa akin. Alam ko hindi niyo po ako pababayaan dahil alam niyo po ang totoo. Pinalabas ako. Nakalabas ako, nalinis ang pangalan ko, eto ngayon si Bong Revilla. So twenty nineteen, nahalal muli ako bilang senador ninyo. Number eleven nung nanalo ako. Ang eleventh senator ako, no? Uh, kaya talaga sabi ko nga, lalong naging, naging challenge yun para sa akin. Lalo ako nagpursige. Lalo kong pinatunayan sa sambayan ng Pilipino na hindi yun si Bong Revilla. At si Bong Revilla na nagtatrabaho para paglaban itong kapakanan ng mga mamamayan natin.
Lalo-lalo na yung mga lola, lolo, estudyante, teachers, lahat yan. Kaya yung kung mapapansin ninyo, yung mga, mga naipasa kong batas, no? Dahil nung twenty nineteen, ang sabi ko nga, kung naalala nyo, yun, yung sa mga lola, lolo na yan, when you reach one hundred, centenarian law ang tawag, di ba? one hundred thousand makukuha mo.
Romy.
Pero sabi ko, para naman natin niloloko yung mga lola at lolo natin, bakit hindi natin ibaba? Si iilan lang na may nakakaabot ng one hundred. So let's do it, eighty.
Mm.
Kaya ito, ako mismo, ang main author ng batas na ito, uh, at naip-, naipasa natin, eighty, eighty-five, ninety, ninety-five, no?
Start na. Meron doon sila lahat.
The ten thousand.
eighty.
Kaya mag-eighty na ba si nanay?
Oo, eight. From seventy-eight to eighty na siya.
<laughs> Jump.
<laughs>
You still have to wait two more years. Kaya mag hanggang one hundred si nanay dahil one hundred, yung one hundred ngayon gagawin ko ng one million eh.
Oo. Oo.
I'm sure.
Gusto.
Tatargetin ni nanay yung one hundred.
one hundred.
Yung one hundred years old. Kaya, kaya yun. Ah, kaya yun sa mga lola, lolo. Alam nyo, speaking of lola at lolo, habang nagmo-motorcade ako, no? Alam nyo yung mga ano, grabe yung tanggap sa akin ng crowd habang nagmo-motorcade.
The nits.
Yung mga lola, lolo, lalapit sa akin.
Kararating lang.
Sabi niya, Bong, Bong, send Bong. Sabi niya, thank you, thank you sa, doon sa ano, bigay mo sa amin na cash gift. Sabi niya, umiiyak. Tapos kinahawakan niyo kami ko talagang, alam mo, hirap na lumakad, gano'n, gano'n na sila. And then, gusto lang ako mahawakan, maraming maraming salamat. Kaya sabi ko, wow, ganun pala yung nagawa ko. And I'm so happy.